Hello, what's up mga kamoto vlog? Another day, another gasgas na naman ako. Gasgasan na naman ang aking motor. Ay! Ito, makita ko sa inyo ah. Yan oh, another day, another gasgas na naman. Ay, nako. Diba? Kita nyo ang gasgas. Haba no? Oh. Ito pa oh. Bumangga ako kanina sa ano, pader. Nabirit ko yung ano, yung gas niya. Kaninang umaga. Ano kasi ako, nag, yan. Naghatid sundo ako ng ano, ng pamangking ko at saka kapatid ko yan, oh. Gasgas na naman, oh. Kita ba? Ba? Another day, another gasgas na naman tayo. <laughs> Buti ka mo, ito lang ang ano, ayun pa oh, di ba? Another day, another gasgas na naman, oh. Di ba? Gasgas na naman ang motor. Dagdag na naman pagawa. Hindi mapapagawa. Hindi naman kita, di ba sa ano? Hindi naman siya kita eh. Yan lang, oh. Tumama ako doon sa ano. Tumama ako doon sa may pader na, ano, sa may poste. Kaninang guro na ano kasi, na nabirik yung ano, yung singanador niya. Tuloy, another day, another gasgas. <laughs> So, dito. Yan o, nabirik ko to. Buti nakakawa ko sa preno. Diba? Buti, yan lang yung tama niya. Saka ito pa oh. Hmm, another day, another gasgas. Ito pa oh. Yun oh. Hmm, di ba? Ito gasgas oh. Hmm. Ang gasgas. Ito pa, gasgas. Kita ba? Diba? Another day, another gasgas na naman si Buddy. Ito pa oh. Ito pa. Ay nako.
Nabirit ko kasi ito kanina. Mabuti nung ano, hindi malakas ang pagkabangga. Buti ano lang. Parang sagi lang. Diyan ako bumangga. Poste na yan. Pesting yabang poste. Bumangga yung motor ko kaninang umaga. Pero gasgas lang. Hindi naman masyado na ano. Diba? Hindi masyado ganun kita. Pero kita, mukhang kita. Kita yung another day, another gasgas. <laughs> Ayan o. Ayan, another day, another gasgas. <clears throat> Dun, dun, dun sumagi yung kaninang umaga. Ayan ba. Mga naman yung motor ko puro gasgas na. Diba? Ah, another day, another gasgas na naman. Ay, nako. Sumagi sa ano, sa may poste sa ano, yung pinakita ko kanina sa labas. Maraming salamat sa mga nag-subscribe sa aking channel, sa Riz Motovlog. Maraming maraming salamat. And see you sa aking mga, sa aking live. Try ko siguro mabukas siguro magla-live ako. Please like, comment, and share. And subscribe to my channel.